Ikaw ba guys ay isang Pilipino at gusto mong pumunta dito sa Spain or dito sa Espanya para magtrabaho? Pwes pag-uusapan natin sa video ito kung ano yung mga trabaho na kalimitang ginagawa ng ating mga kababayan na nandito sa Espanya. By the way, ako nga pala si Nathaniel at welcome sa aking channel, Nathaniel Travels. So medyo matagal-tagal na rin ako dito sa Spain. At yun nga, gusto ko lang sanang i-share yung mga trabaho na ginagawa ng ating mga kababayan dito at sobrang dami talagang nagtatanong sa akin, hindi lang dito sa YouTube, pati na rin sa Instagram at saka sa Facebook. So, etong mga nalalaman ko is, ito lang yung mga parang nakalap ko for the past 5 years, base na rin sa mga kwento at experience ng ating mga kababayan na nandito sa Spain. So, pag ikaw ay isang babae, karamihan ang ginagawa ng mga babae dito ay sa bahay, katulong or kasambahay. So, lahat na yon, plantsa, tagaluto, tagalinis, minsan nagdadala rin sila ng mga alagang bata dun sa school, yung mga ganon. Or as caregiver sa mga matatanda or sa mga disabled person, parang mga ganon. So, pagdating naman sa lalaki, karamihan ay sa hotel, tagalinis, mga ganyan, sa restaurante, yun ata yung pinakamarami, mga driver, mga ganon. So, dito parang pakiramdam ko mas madaming babae, siguro mga 80% mga babae talaga. Madalas nakikita ko mga kababayan natin, mga Pilipina, no? Halo-halo yan, mga Ilocana, Tagalog, Bisaya, mga ganyan. Pati yung mga naging mga kaibigan na rin natin, ganun yung kanilang mga trabaho. Tapos meron din dito yung matrimonyo. Yung matrimonyo, yun yung mag-asawa. So, karamihan, kalimitan nandun sila sa isang amo na dalawa sila. Ayun. Tapos meron ding ano pa ba, caregivers, meron din. May mga nurses din na ating mga kababayan dito. At saka meron din mga English teachers. Parang katulad ko, no, nagtuturo kami ng English sa schools, ganyan, sa mga private, sa public schools, at pati na rin yung tinatawag nilang concertado. Yung concertado is half private at saka half public. Ano pa ba? Meron din nagtuturo sa academy. Yung academy is yung English Academy. So nagtuturo sila ng English after school. Marami ding mga racket, kumbaga. Like for example, magturo ka sa academy, ano pa ba? Mag-tutor ka, maglinis ng farm, <laughs> or maglinis ng bahay, maghatid sundo sa mga anak, magbantay ng mga matatanda. Kalimitan ganun, no? Sa mga technical, hindi na ako sigurado kung parang wala ako masyadong naririnig, no? Yung mga, ang tawag nito, yung mga professional jobs, no?
Wala na. Siguro kung meron man, matatagal na sila dito sa Spain or nag-aral sila dito or like ng undergraduate degree or doctoral, yung mga ganun, no? So nagkaroon na sila ng opportunity para makapagtrabaho dito. Pero karamihan talaga, feel ko mga 80 to 90% kasambahay. It's either lalaki or babae, pero yun nga, mas madami ang babae. Ano pa ba? Yun lang siguro. And then, pag-usapan natin siguro kung magkano yung payment, no? Kasi yun lagi yung tinatanong sa akin, magkano ba yung payment sa mga OFW na nandito sa Spain? So, karamihan ng job, sinusunod yung minimum, which is I think 1,100 something euros kada buwan or 1,300 something kada buwan, no? Depende yun kung 12 pagas or 14 pagas. Pag 12 pagas, 12 payments. Pag 14 pagas, 14 payments ata yun. Tapos, meron din yung mga skilled or yung mga trabahong medyo magaganda, ganyan. 1,400, 1,500, 1,600, ganyan. Sa restaurante, meron yung tinatawag nilang jefe de cocina. Parang umabot na ata sila ng mga 1,700, 1,800, 2,000 or 2 plus, no? So, kalimitan ganun. Siguro kung meron kang job dito or trabaho na €2,500, siguro medyo maganda na yung ginagawa mo, no? Sa opisina or something ganun, no? Pero parang sa circle ng friends ko, wala pa ako masyadong nababalitaang ganun. So karamihan talaga mga kasambahay. Meron ditong tinatawag nilang interna at saka externa. Well, pag lalaki, interno at saka externo siguro, no? So pag interna ka, doon ka mismo nakatira sa amo mo. Ayan, pinapayagan kang lumabas ng bahay pag off mo or Sundays, ganun. Depende sa arrangement nyo dun sa amo mo. Pero pag externa ka, ibig sabihin nun, pupunta ka lang dun sa trabaho mo, dun sa amo mo, pag trabaho mo. Tapos, nagre-rent ka ng piso or apartment or bahay or bed space outside dun sa bahay, no? Kalimitan ng ganun ang sahod, mga 1,100 or 1,000 hanggang 1,300. Yung mga iba parang hindi pa na-update yung kanilang mga amo, sumasahod pa rin sila ng mga 900, 1,000, mga ganyan. Pero dapat hindi na ganun kasi meron ng bagong law dito sa Spain. Tapos pala, depende yan sa region kung nasaan ka. Sa mga malalaking city katulad ng Madrid, Barcelona, Valencia, sinusunod yan at siguro mas maganda yung offer sa kanila, no? Pero kasi meron yung mga maliliit na mga pueblos or yung mga towns dito na sa tingin ko nag-offer pa din sila ng mabababa. Tapos, hindi lahat ng ating mga kababayan dito ay may papel, no? Yun yung realidad. Meron din yung mga kababayan nating walang papel. So, sa tingin ko, o sana hindi naman sila natitake advantage, no? Kung wala silang mga papel.
So yun lang, ano pa ba yung mga sa ano naman, 'pag nagturo kayo ng English like sa amin, kami ay mga language assistant 'no, binibigyan nila kami ng stipend na €1,000, isang buwan pero 16 hours yung aming trabaho. 'Pag regular ka pala dito, 40 hours. Sa amin mga language assistant, nagtuturo kami ng English, 16 hours. So, since parang hindi naman siya gano'n ka-stressful 'no, ka-loaded yung trabaho, pwede kami maghanap ng part-time o pwede kami mag-tutor ng English or sa academy, ganyan. So, yun lang. Meron din ditong grupo yung parang mga nurse group ganyan. Madalas merong mga parang kine-create na grupo ng mga ating mga kababayan dito at saka meron ding program through the Embassy of the Philippines here in Spain, ayan. Bibigyan sila ng mga information. So, maraming mga Pilipino na rito, lalong-lalo na yung mga Pilipino na pumunta rito ng mga 1980s, 1990s, nandito na sila. Tsaka meron din mga bagong mga Pilipino. Meron din pala yung nomad visa. Yung nomad visa naman, pwede kang mag stay dito na meron kang anong tawag dito? Employer, no? Na wala dito sa Spain. Pwede kang mag-apply ng nomad visa. Ayun. Tapos, ano pa bang mga interesting topics natin na pwedeng pag-usapan related sa trabaho dito sa Spain? Paano nakakapunta yung mga kababayan natin dito sa Spain? Karamihan na pumupunta rito, halimbawa kung meron silang mga kamag-anak na nandito na matagal na, mga 10 years, 20 years, pwedeng mag-petition. Yung petition, kukunin ka nila, no? From here sa Spain, kukunin ka nila. So may application yan, may due process pa ganyan. Meron din pupunta rito through a student visa na kagaya ko, nag-aaral sila dito ng masters or nagtuturo sila ng English. Tapos yung iba natin mga kababayan, nagko-cross country sila. Reality din to ha, mga kababayan. Galing sila ng ibang bansa, gaya ng Sweden, Norway, Croatia, Poland, ganyan. Pumunta na sila doon, doon sila nag-enter, tapos pupunta sila dito sa Spain. Dito pala sa Spain, sa tingin ko, isa sa mga bansa na pinaka madaling kumuha ng residency, no? Hindi naman siya ganun kadali, no? May mga requirements naman siya. Pero siguro mas madali lang comparing sa ibang mga bansa. Tapos kung nagbabalak din kayo na kumuha ng nationality, for example, 2 years yon. Pero may due process dyan, ina-apply din siya. So yun. Yun na ata yung pinakamabilis at saka pinakamadali bilang isang Pilipino na applyan ng nationality. Siguro hindi lang dito sa ano, sa Europe, pati na sa buong bansa ganyan. Sa I mean sa buong mundo, sorry. So ayun. So ang dami kasing natatanong, no? Kasi meron din ako mga Facebook at saka Instagram. So ano ba, magkano daw yung trabaho, mahirap daw ba maghanap, ano yung karamihang ginagawa ng mga kababayan natin dito, ganyan. So ayun lang. Kung meron kayong mga question or comments, you can comment down below, no? Mga interesting topics at saka pwede pa natin yung pag-usapan sa ating mga next videos. Ako nga pala si Nathaniel. Maraming maraming salamat. Don't forget to subscribe sa aking YouTube channel.
Bye! Hasta luego mula dito sa Espanya.